Yung performance niyo ni Ken sa umpisa, parang sino naabutan yon?
Oo. May sayaw to dati, di ba? Parang ayaw. May sayaw to dati.
Yung pag pinoperform namin yung Tila Luha.
Ah, huwag mo ipakita sa akin.
May ganun pa yun, di ba? Sinasayaw natin.
Gusto mo i-perform ulit yan, Kuya?
Ha?
Gusto mo i-perform ulit yan?
Pwede.
Yung sayaw?
Gawin natin next time.
Basta bayaran mo ako sa akin yung TF mo. Yan.
Parehas lang naman tayo <laughs> ng gagawin.
Hindi ko na gagawin yun.
Pero alam nyo, namiss nyo ba yung song na Tila Luha? Parang may umiiyak. Sino yung umiiyak? Patingin nga ng luha. Wala naman eh. Pero grabe no, yung isang kanta, bumabalik tayo sa memories natin. Nakapag-reminisce na ba lahat? Dati, alam nyo ba, yung nanonood ng mga shows namin, nabibilang namin sa kamay. Pero ngayon, grabe, hindi ka na mabilang. <laughs> Grabe, 18, maraming maraming salamat sa inyo. Grabe, maraming maraming salamat.
Okay lang naman magdrama sila eh, OA nga sila, di ba? Pero sure naman ako na miss din nila awitin natin yung Tila Luha kasi ang tagal na.
Tagal na.
2018, my goodness.
Oo, 2018.
Tagal na natin sa industriya.
Ha?
<laughs> Tagal na natin sa industriya.
Ayun, ito yung first song natin na wala tayo sa music video.
Pero alam mo ba, kung namimiss nila yung mga lumang songs natin, syempre meron din tayo bagong kanta.
Wow. Baka meron ha?
Bagong kanta.
Bagong kanta.
Gusto niyo ba madinig yung bagong kanta? Ready na ba kayo, guys?
Anong kanta? Anong kanta? Anong kanta?
Dapat alam mo.
Ha?
<laughs> Dapat alam mo. Ready na ba kayo, guys? Okay, sige. For our next song, this is Kalakal, let's go!
Aga. Let's go!